Hello mga idol ko dyan. So nag-request idol, shout out sa iyo idol. Gawa raw ako ng tutorial kung paano ko ginawa ito. Bago tayo magsimula mga idol, paki-like naman ang video natin, comments kung mayroon kayong katanungan, no? Share, follow nyo naman ako sa aking Facebook page mga idol. Damay nyo na rin aking YouTube channel, Juwejin T V.
Let's go!
So ito na mga idol, una nyo gagawin, mag-record kayo. Dapat kamera nyo naka-steady, no? Hindi gumagalaw. Ayan, acting lang kayo, parang humahakbang. Sa establishment, bahay or building, bahala na kayo. At pinaka-importante, para makumpleto ang effects na katulad nito, syempre kailangan nyo mag-record ng background na walang tao.
So ayan, simulan na natin. Let's go!
Okay mga idol, nandito na tayo sa CapCut. So una natin gagawin, magde-delete tayo, no? Mag-i-split tayo at magde-delete. So hanapin lang natin idol kung saan tayo mag-start, no? At saka i-split at saka i-delete. So dito na ako mag-start idol. Tublokon ko lang ni ang video para magputi or mag-highlight. Tapos tublokon nyo lang ni idol para magputi or mag-highlight. Tapos hanapin ang delete. Tapos pindutin ang delete. Ayan. At ayan, hanapin natin ang background na walang tao. Ayan, pag nakita na natin ang background na walang tao, tublokon lang natin ang video para mag-highlight. Tapos hanapin natin ang press mga idol. At ayan, pag nakita nyo ng press mga idol, so tublok ko lang ang press para mag-press ang frame. So ayan, mayroon na tayong naka-press na frame mga idol, no? Na walang tao. So ang sobra, delete natin to. Tublok ko lang din mga idol, oh, para mag-highlight. Tapos pindutin natin ang delete sa ilalim. At ayan, hanapin natin mga idol kung saan tayo mag-i-end, no? Ayan, dito ako mag-i-end. Ayan. Tublok ko lang ang video mga idol para mag-highlight. Pagkatapos pindutin ang split. At saka i-delete na to mga idol ang nag-highlight, no? Hindi na yan kailangan. So ayan mga idol, nakabuo na tayo ng dalawang clip, no? At saka pinaka-importante yung background na walang tao mga idol, no? Naka-press. So pindutin natin to. So hanapin natin ang overlay. Ayan, pag nahanap ng overlay mga idol, no? Pindutin lamang ito para bumaba sa ilalim ang naka-press na frame. Pagkatapos mga idol, ipantay lang natin to ang naka-press na frame, no? Sa ilalim. Yan, ipantay lang natin to sa video natin. At ayan mga idol, tublokon lang niyo ang naka-press na frame, no? Para mag-highlight. Tapos pahabaan natin. Pantay lang natin sa video natin mga idol, ha. Pantay na siya, okay. So ayan mga idol, napantay na natin ang dalawang clip, no? Sunod na gagawin mga idol, tublokon ta lang niyo ang naka-freeze na frame, tapos hanapin natin ang remove B G. Tapos tublokon ta niya mga idol, oh, custom removal. Tapos tublokon ta niya ang brush mga idol. Tapos ang size, slide lang natin, no, sa pinakamababa. So ayan mga idol, gamitin lamang ang dalawang daliri sa pag-zoom out at zoom in. Ayan. Tapos mag-umpisa na tayo mag-brush mga idol. So i-fast forward ko na lang to para mabilis lang tayo mga idol. Pag-alisin natin ng sobra, no, hanapin lang natin ang erase. At saka mag-i-erase na tayo ng sobra. So ayan mga idol, pag napula natin to lahat, so tublokon ta lang na i-uncheck mga idol. So ayan, ito nang resulta niya mga idol. Ayan.
So ayan mga idol, hanapin natin kung saan tayo humakbang. Ayan, katulad niyan. So pindutin lamang to ang nakapress na frame ulit. At saka pindutin ang split. Tapos itong naka-highlight idol, no? So hanapan natin yan ng mask. Pag nakita nyo ng mask mga idol, tublokon na lang ang mask. Tapos piliin natin ang horizontal mga idol. Ayan. Tublokon na lang ang adjust mga idol. Punta tayo sa feather. Tapos slide lang natin idol para mag-blend. Ayan. Tapos tublokon na lang ang rotate mga idol. Tapos iset nyo lang sa ninety degree angle. Ayan. Tapos tublokon na lang ni idol. Oh. Tapos tublokon ang check sa ilalim. Ayan mga idol, hindi pa tayong kulay, no? So punta lang tayo sa adjust. Tublokon natin ang adjust. Punta tayo sa brightness. Tapos slide lang natin mga idol hanggang sa pumantay ang kulay. Ayan, medyo okay na yan mga idol, no? Tapos tublokon lang natin ang check. Pagkatapos,
Yan mga idol, tignan nyo pag-angat ko ng isang paa.
so tublokon natin ito para mag-highlight. Tapos pindutin natin ang split mga idol. So ayan mga idol. So ayan mga idol, pag na-split nyo na, delete lamang ito. Ayan, tublokon tang delete para mag-delete. Ayan mga idol. So ito nang resulta niya mga idol. Pakita natin. Ayan. Set lamang sa ten eighty p, thirty frame per second at recommended. So pindutin ang export. Thank you so much for watching.